Requirements sa pagkuha ng bagong postal I D, yan ang pag-uusapan natin in this video. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe para palagi updated sa ating mga panibagong videos na maaaring kailangan ninyo rin po in the future. So, tatlo lang ang requirements para sa pagkuha ng bagong postal I D. So, yung proof of identity or yung nagpapatunay ng iyong identity, at saka yung proof of address. Uh, pangatlo, yung application form. At syempre, yung bayad. So, kasali na pala yung bayad. So, i-discuss natin yung iba't ibang proof of identity at saka proof of address na tinatanggap sa postal I D dahil alam ko marami yung kukuha ng postal I D na walang valid I D. So, sobrang-sobrang daming dokumento na pwedeng ipakita bilang proof of identity. Kaya yan ang isa-isahin natin sa video na to, pati na rin yung sa proof of address. So, bago ang lahat, paalala lang na kailangan dalhin ang original copy at isang photocopy ng dokumento na iyong ipipresent sa pagkuha ng postal I D. So again, dapat dala ang original copy at isang photocopy. So pinakauna muna, dapat meron kang application form. Pero kahit wala kang application form, pwedeng doon ka na mag-fill up or doon ka na humingi sa post office. So okay lang po yan. So kung pwede naman, mag-download ka sa postal I D website. So maaari din na mag-download para makapag-fill up ka in advance sa bahay. So ito na, yung proof of identity na, yung unahin natin yung mga primary I Ds. Ibig sabihin ng primary I Ds, uh, ito yung talagang tinatanggap nila na isa lang yung kailangan. Kasi yung mga secondary I Ds or yung mga other options, kailangan mo ng uh, dalawa doon. So kung meron ka mga primary I Ds, so pwede na kahit isa. So ano-ano ba yung mga primary I D? So syempre nangunguna ang national I D or yung PhilSys I D. So pwede yung card, so pwede din na yung digital copy or kahit i-print mo sa papel yung digital copy, so pwede din yun. So pangalawa, pwede din ang P S A bilang primary I D, ang P S A birth certificate or kahit na yung local na birth, cert- na birth certificate, tinatanggap din nila yun. Pero kailangan issued within six months. Ibig sabihin, uh, it, da, kailangan dala mo yung resibo kung kailan mo ito kinuha. Kailangan within six months lang. So kung nakuha mo to seven months ago, so hindi na yan po pwede. So again, pwede ang P S A birth certificate at uh, local I D, pero kailangan ay uh, six months yung since yung pagkakuha mo nun. So syempre, primary I D din ang S S S members I D, yung U M I D card natin, at saka yung G S I S members I D, po pwede din yun. Uh, primary I D din ang non-professional driver's license or kahit na yung uh, kahit na anong driver's license. Siyempre, passport. Tapos, uh, marriage Marriage contract para doon sa mga babae na uh, iba, yung halimbawa uh, ikinasal ka tapos gusto mong uh, yung dalhin mo na apelyido ay yung apelyido ng iyong husband, pero yung dala mo na I D ay yung apelyido mo pa pagkadalaga. So, kailangan mo rin magdala ng marriage certificate. Kahit local copy po, pwede na yun. So, next, proof of identity, secondary I Ds. Halimbawa, wala ka dun sa mga nabanggit na primary I Ds. Paalala lang na kailangan dalawa yung dala mo kapag secondary I Ds ang available sa'yo. So, ano-ano ba yung mga secondary I Ds? Siyempre, pwede ang yung T I N card natin, yung sa B I R. Kailangan kung T I N card lang yung meron ka, kailangan dalawa yung dalhin mo. So, baptismal certificate po pwede. Certificate of birth from the National Commission for Indigenous People, for Filipinos belonging to indigenous people. Yan yung, meron kasi silang certificate of birth from the National Commission, po pwede din yun. Certificate of birth from the National Commission para sa mga kapatid nating Muslim, po pwede din yun. Certificate of marriage from the N C M F for Muslim Filipinos. So, yung T O R din, T O R para sa mga college graduate or postgraduate. So, po pwede rin ang T O R bilang secondary I Ds. Confirmation certificate, yung certificate mo nung ikaw ay magkumpirma para dun sa mga Katoliko. So, accepted din siya bilang secondary I Ds. So, wala ka talagang rason na hindi ka makapagkuha ng postal I D kasi sobrang daming available, available or pupwede na dokumento na maaari mo, mong ipakita kahit wala kang valid I D. Uh, elementary or high school form one three seven with readable dry seal. So, pwede din yung card mo nung high school or elementary kung halimbawa. So, for applicants who are eighteen years old and below. So, po pwede yun. Um, senior high school form one three seven, po pwede din yung mga uh, high school card po ninyo. Kung halimbawa ikaw ay nasa high school pa ngayon at kukuha ka ng postal I D, po pwede yan. Marriage certificate in S E C P A, marriage certificate issued by L C R for those male and female married. So, so marriage certificate pwede ang P S A, pwede din ang local. So, valid alumni I D po pwede. Valid college, school, or university I D pwede din. Valid company I D. So, yung mga company I Ds natin, uh, secondary I D na po yan ha. Kailangan dalawa palagi yung dala mo. Halimbawa, kung secondary lang yung available sa'yo, pwedeng, halimbawa, meron kang company I D, so isa, tapos halimbawa, meron ka rin T I N card or yung sa B I R, so pwede na yung dalawa.
Valid Integrated Bar of the Philippines, valid N B I clearance, bearing digital photo. Kapag sinabing valid, dapat hindi pa siya expired. So, valid O W A I D, valid Pag-ibig I D, valid PhilHealth I D. So, yung mga Pag-ibig, yung PhilHealth, secondary I D na po yun. Uh, P R C I D po pwede. Valid police clearance, Seaman's book, senior citizen I D po pwede. Pero, again, kailangan dalawa yung dala mo. So, voter's I D pwede, voter certification pwede, government office and G O C C I D pwede din. Certification from the National Council, so yung para sa mga disabled person, meron kayong I D, di po ba? Kaya po pwede din yun, pero secondary lang po siya. Uh, D S W D, pwede din na certification. four-piece I D pwede din. So, four-piece I D, secondary po siya. Kailangan meron kang iba dito sa mga nabanggit para dalawa yung dala mo. So now, let's, uh, ito na yung susunod na requirements, proof of address. Nagpapatunay ng kung saan ka nakatira. So una, barangay certificate of residency issued within three months. So isa lang ito. Isa lang yung kailangan mong dalhin nito. Uh, pwede yung barangay certificate na kailangan three months mo kinuha or within three months mo kinuha bago ka mag-apply sa postal I D. Uh, barangay residence I D, pwede certified true copy of lease. Halimbawa, meron kang certified na kopya ng lease or kung halimbawa, uh, nagrerenta ka lang sa lupa or nagrerenta ka sa bahay. Uh, certified true copy of title, so yung mga titulo sa lupa po, pwede din yon bilang proof of address as long as nakapangalan sa'yo at yung address ay yung kasalukuyan mong tinitirhan. So kahit yung real estate tax receipt, pwede din yung kapag nagbabayad ka sa munisipyo ng buwis. Uh, bank statement po pwede, credit card statement pwede, school billing statement, utility bill, ito kadalasan yung uh, ginagamit or yung available natin. Yung utility bill, ito yung mga um, bill natin sa kuryente, halimbawa sa internet, sa tubig, sa telephone. So, po pwede yun bilang proof of address as long as nakapangalan sa'yo at as long as um, yung ad, yan yung bill dyan sa bahay na kasalukuyan mong tinitirhan. Kasi nga yung hinahanap nila ay yung magpapatunay ng iyong um, address para tanggapin ka nila dyan sa post office na yan or dyan sa post office sa inyo. So meron tayong video, kaka-upload lang natin nung nakaraang araw kung paano uh, yung step-by-step na guide para sa pagkuha ng postal I D. So maaari makatulong din po sa inyo yun. Andito lamang po sa ating YouTube channel. Pwede niyo pong i-browse. So that's all for this video. Sana po ay nakatulong sa inyo. Huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you for watching. I am Janice De Herce.